Pangalawa, love bears. Ang ibig sabihin, ang pagmamahal ay pagtitiis. Handang magpasan ng kabigatan ng iba. Handang magpasensya. Ang ibig sabihin, ang tunay na pagmamahal ay nananatili na maging faithful kahit anong mangyari. Parang ang Diyos na nagpasan ng hirap at kabigatan natin dahil sa ating mga pagkakamali at kasalanan sa Kanya. Halimbawa, kung ang iyong asawa ay nagkaroon ng maling desisyon sa isang aspeto ng inyong marriage, pwedeng financial decisions. Now, ang totoong nagmamahal ay handang magtiis sa consequence ng pagkakamali ng iyong minamahal. Kung kinakailangang ibenta mo mga gamit nyo o ang paborito mong property, gagawin mo. Hindi ka susuko at parehas nyong haharapin ang hirap. Hindi ka tatakbo at iiwan mo ang iyong asawa. Problema mo yan, bahala ka. No. Love bears. Willing kang makisama sa pagtitiis. O kaya naman na-offend ko ang isang tao sa aking D-group. Example lang. Dahil sa aking pagtaas ng tono. O feeling niya meron akong favoritism. O hindi ako naging isang magandang halimbawa. Whatever. So, anong posible niyang gawin? Una, pwede siyang gumanti at sabihan niya ako na masasakit na salita at hindi na niya ako pansinin. Pero tingnan mo ito. Pag ginawa niya ito, parehas kaming natalo. Naputol ang aming relasyon, naputol ang aming pagkakaibigan, naputol ang aming partnership sa kingdom ng Diyos, at malamang na-miss namin ang plano ng Diyos sa aming dalawa. So, sino ang nanalo? Ang dyablo. Siya ang nanalo. Parehas kaming talo. O ang pwede niyang reaction ay ang pangalawa, pagtitiisan niya at papasanin niya ang sakit ng kalooban na naidulot ko sa kanya at patuloy na magmamahal sa akin at magmamalasakit sa akin. Alam mo, mahirap ito gawin, pero aalalahanin mo na minahal ka din ng Diyos sa ganitong paraan. Pinasan niya ang mga kasalanan natin. Nagtiis siya na masaktan sa iba't ibang kasalanan natin at rejection at hindi pagpansin sa Kanya. Sa bawat pagtanggi natin na sumunod sa Kanya o seryosohin ang paglapit sa Kanya, alam mo, tinitiis niya ito. Kahit paulit-ulit tayong nagkakamali, hindi agad tayo hinahatulan ng Diyos. Pero tayo, kapag may isang tao na nagkamali sa atin ng ilang beses, mabilis natin sinusuko yung relasyon natin sa Kanya. Sinasabi natin, ayoko na sa'yo. Ang Diyos, sa mga pagkakataon na tinatalikuran natin siya, patuloy pa rin siya naghihintay sa atin. Pero kapag tayo may taong hindi na tayo kinakausap o lumalayo, madalas sinasabi na lang natin, bahala ka na sa buhay mo, hindi ka kawalan sa akin. Tayo kapag may inuuna tayong bagay kaysa sa Diyos, ay hindi siya sumusuko sa atin at nag-aantay. Pero tayo kapag hindi tayo napapansin o hindi pinapahalagahan, Mabilis tayong nasasaktan at nagtatampo. Ang Diyos, kahit paulit-ulit tayong nagkakasala sa Kanya, pinapatawad pa rin tayo. Pero tayo kapag may taong paulit-ulit na nagkakamali sa atin, sinasabi natin, namumuro ka na ha, hanggang dito ka na lang, ayoko na sa'yo. Tayo kapag nangangailangan ay kahit hindi tayo deserving, ginagamit ng Diyos ang ibang tao upang palakasin tayo. Maya-maya, magugulat ka, may tumutulong na sa'yo. Pero tayo minsan kapag may nangangailangan ng tulong, iniisip natin, problema mo na yan, di ko na yan sagot. Ako nga, may problema din eh. Grabe, no? Nakaka-relate ka ba? Ang Diyos, hindi agad tayo pinaparusahan kung nagkakasala tayo. Pero tayo kapag may nagkasala sa atin, gusto natin agad silang singilin, sistensyahan, bitayin at gantihan. Tayo kapag matigas ang ulo natin, nagtitimpi ang Diyos. Pero tayo kapag may sumagot sa atin ng mali o nagpakita ng kawalang galang, mabilis tayong nagagalit. Hindi ito pwede sa akin, hindi ko ito palalampasin. Dapat irespeto nyo ako. Tama ba? Tayo may pagkakataon na hindi tayo nakakasunod sa Diyos, pero pinagpapala pa din tayo. Pero tayo kapag may sumuway sa ating payo, madalas natin sinasabi, bahala ka na sa buhay mo, hindi ka naman nakikinig, hindi na kita tutulungan kahit kailan. Grabe, no? Nakaka-relate ka ba? Kaibigan, love bears. Love like Jesus. Kung paano niya tayo mahalin, ganun din tayo magmahal sa iba. Sabi sa Second Timothy two twenty-four, ang lingkod ng Diyos ay hindi dapat nakikipag-away, kundi mabait sa lahat, marunong magturo at mapagtimpi. Grabe, pansinin natin ang salitang mapagtimpi. Ang ibig sabihin, kahit kinikriticize ka, kahit inaalipusta ka, kahit minamata ka, ay nagtitimpi ka pa din. Bakit? Love bears. Kaibigan, love like Jesus. Sabi sa First Peter two twenty-one, ang mga pagdurusa ni Kristo para sa atin ang halimbawang dapat nating tularan. Ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag para tularan natin ang buhay ni Kristo. Kaibigan, ayon sa talata, ay bakit tayo tinawag ng Panginoong Hesus? Para tularan natin siya. Pero ano ang tutularan natin? Ang mga pagdurusa niya para sa atin. Hindi niya sinabing kapag sumunod ka sa Kanya ay hindi ka mahihirapan kasi magiging smooth ang buhay mo. Mali, sa kabaliktaran na inuutusan niya tayong pasanin ang mga kamalian at kasalanan sa atin ng ibang tao. Halimbawa, si John Selwyn, isang missionary sa South Africa, ay habang nasa university pa siya, ay kilala siya sa kanyang galing sa boxing at sobrang lakas. Noong panahon na nasa South Pacific siya, bilang missionary ay merong katutubo doon na sinaway niya sa Panginoon. Kaya lang, minasama ito ng katutubo at sinapak siya sa mukha ng todo. Alam mo, ginawa ni Selwyn ay kinipkip niya lang yung kanyang braso at kamay. Nakatingin lang sa mata ng sumapak sa kanya. Narealize nung katutubo na madali lang siyang pabagsakin ni Selwyn, pero hindi nito ginawa.
At nanatili lang itong nakatingin sa kanya na may kasamang habag sa kanya. Alam mo, tumakbo ang katutubo sa gubat at nahiya na siyang harapin ang missionary. Maraming taon nang lumipas at kailangan nang bumalik ni Selwyn sa kanyang tahanan. May iba nang pumalit sa kanya, pero isang araw ay may isang taong nagsuko ng buhay niya sa Panginoong Hesus at nagpabaptize. Tapos, tinanong siya kung ano ang bagong pangalan na gusto niyang itawag sa kanya. Alam mo, sabi niya, tawagin niyo akong John Selwyn dahil siya ang nagturo sa akin kung anong itsura ang maging kagaya ng Panginoong Hesus. Kaibigan, nakikita ba ng ibang tao ang pagmamahal mo ng may pagtitiis at pagtitimpi? Ang pagmamahal daw, sabi sa First Corinthians thirteen seven, matiyaga, lagi nagtitiwala, lagi may pag-asa, at tinitiis ang lahat. May dalawang pastor na kumain sa isang restaurant. Ang isang pastor ay magaling na Bible teacher at kagagaling lang nila sa isang Bible study. Habang nagsiserve ang waiter ay aksidente nitong natabig ang tubig at tumapon doon sa binti ng Bible teacher. Alam mo, galit na galit na sinaway niya ang waiter at pinagsabihan na masyado itong careless at iba pang masasakit na salita. Nag-apologize ang waiter at patakbong kumuha ng towel. Binulungan ng isang pastor ang Bible teacher. Sinabi sa kanya, "Pastor, pagbalik ng waiter, hinahamon kita na bahagi na mo siya ng kaligtasan." Of course, syempre, hindi niya kayang gawin yon dahil hindi siya naging mabuting witness. Kaibigan, paano mo tinatrato ang isang tao na nag-cut sa'yo sa daan? O mabagal siya mag-drive at nakaharang sa dadaanan mo? Paano ka nagre-react kapag nagmamadali ka na tapos papabuksan pa ang bag mo ng guard? O mabagal magbukas ng boom gate? O kaya nakikita mo natutulog ang guard? Paano ka magre-react sa kanya? Kaibigan, love bears. Love like Jesus.